Welcome to MangKeps Recap. Please like and subscribe. Salamat.
Kagagaling lang ni Molly sa paliguan nang bigla siyang may narinig na parang may gumagalaw sa labas. Dahan-dahan niyang binuksan ang kurtina para silipin. Pero nang makita niya kung ano yun, nanlamig ang dugo niya. May lalaking papalapit sa bintana, may hawak na parang binti ng tao. Nang mapansin nitong nakita siya ni Molly, agad itong tumalikod at tumakbo pabalik para sabihin kay Cleve ang nangyari. Sa usapan nila, lumabas na hindi ordinaryong motel ang lugar na yon. Isa pala itong patibong, taguan ng mga kanibal na nagnanakaw at pumapatay ng mga biyahero para sa mga gamit at laman nila. Pero hindi alam ni Cookie na may bagong tumuloy sa kwartong yun ngayong gabi, kaya nagkaproblema. Para hindi magdulot ng hinala, nagpasya si Cleve na siya na mismo ang titingin kay Molly. Alam ni Molly na delikado ang mga taong yun, pero kinailangan niyang magpanggap na kalmado, na parang walang nakita. Dahan-dahan siyang bumaba ng kama at nagtago sa likod ng pinto, nanginginig. Sinabi ni Cleve na binti lang daw ng baboy ang dala ni Cookie, tapos inimbitahan pa siyang sumabay sa hapunan. Para hindi maghinala si Cleve, kunwari sumakit ang ulo ni Molly at sinabi niyang gusto na niyang magpahinga. Mabuti na lang at hindi na siya pinilit ni Cleve. Pagkaalis nito, tuluyang bumigay ang takot ni Molly. Ipinuwesto niya ang isang upuan sa likod ng seredura, kinuha ang cellphone, at tinangkang tumawag sa pulis pero walang signal. Gising siyang magdamag, nanginginig at nag-aabang ng umaga. Kinabukasan, nang walang tao sa paligid, palihim siyang pumunta sa front desk at ginamit ang landline. Sa kabutihang palad, gumana ito. Isinalaysay niya sa sheriff ang lahat ng nakita niya kagabi at nakiusap na iligtas siya. Pero dahil liblib ang lugar, sinabi ng sheriff na magtago muna siya at maghintay. Ang hindi alam ni Molly, napanood ni Chisos ang buong tawag sa mga security camera. Agad niyang inutusan sina Cleve at Mabel na harangin ang sheriff bago pa makarating. Samantala, may nakita si Molly na batang magkasintahan na kararating lang sa motel. Pagpasok nila, dali-dali siyang tumakbo at nagtago sa likod ng sasakyan nila. Hindi alam nina Frank at Sally na delikadong lugar iyon. Habang umuorder sila, palihim na nilagyan ni Cookie ng pampatulog ang kape nila. Tapos inilapag iyon sa harap nila na parang walang nangyari. Bigla namang nangisay ang isang babae at tinunog ang kampana. Sabay turo sa kape nina Frank at Sally.
Something!
Galit na galit si Chisos, kaya agad niyang tinawagan si Cleve at inutusan na hulihin ang magkasintahan. Kasabay noon, dumating na rin ang kotse ng sheriff malapit sa motel. Nakita niya sina Cleve at Mabel na nagtatalo sa kalsada, kaya lumabas siya ng kotse para awatin, habang sumisigaw na bitawan ni Cleve ang kasama.
You okay, sweetie?
Yeah.
Yeah? What is wrong, boy?
Habang nangyayari ito, napansin ni Sally sa rearview mirror ang kotse ng pulis na papalapit. Hindi niya alam ang sitwasyon kaya huminto muna siya sa gilid ng daan. Pero bago pa siya makagalaw, ginamitan siya ni Clive ng stun gun at nawalan siya ng malay. Sa likod, nakita ni Molly ang lahat at napagtantong mali na ang lahat. Tahimik niyang binuksan ang pinto at tumakbo palayo sa kagubatan. Pero kalmado lang si Mabel. Kinuha niya ang baril at Habang nakatingin si Mabel sa kotse na puno ng mga biktima, tinawag niya si Cookie upang tumulong kuhanin ang mga ito. Ilang sandali pa, binuhat ni Cleve ang walang malay na katawan ni Frank at dinala sa gilid ng isang malalim na hukay. Tuyong-tuyo at may mga buto at bangkay sa loob, malinaw na wala nang makakalabas doon. Walang pagdadalawang isip, itinapon ni Cleve si Frank sa hukay. Alam na ang kasunod, kung hindi siya mamatay sa gutom, tiyak sa init ng araw. Sa kabilang panig naman, binuhat ni Cookie si Sally papasok sa isang tagong kwarto. Inihiga niya ito sa mesa. Habang tinitingnan ni Cookie ang magandang katawan ni Sally, halata na may masama siyang balak, pero wala siyang lakas ng loob para gawin ito. Isa kasi si Sally sa mga biktima ni Chisos, at walang sino man ang pwedeng humawak sa kanya. Wala siyang nagawa kundi ilagay si Sally sa isang selda, ikandado ito, at maupo ng tahimik para magbantay. Pagkatapos ng ilang sandali, bumalik si Chisos sa motel. Inutusan niya si Mabel na linisin si Sally, tapos ginantimpalaan niya ito ng halik. Sa kasamaang palad, dumating si Cleve sa oras na iyon at nakita ang lahat. Pero wala siyang nagawa kundi tumitig mula sa malayo, galit na galit pero walang magawa, bago siya tumalikod at umalis ng masama ang loob. Nagising si Sally sa malamig na buhos ng tubig mula sa hose. Napayuko siya sa isang sulok, tinatakpan ang sarili ng mga kamay. Pero si Mabel, walang kahit kaunting awa. Pagkatapos noon, pumasok si Chisos, dala ang isang upuan. Umupo siya at diretsyong sinabi ang gusto niya, na kumbinsihin si Sally na manatili sa kanya. Agad itong tinanggihan ni Sally.
Sinabi niyang mahal na mahal niya ang nobyo niya at dapat nang sumuko si Chisos. Nakagugulat, hindi nagalit si Chisos. Tahimik lang siyang tumalikod at pumunta kay Frank. Tiningnan niya ang lalaking nakakulong at tinuksong mabuti. Pinuri pa si Sally na napakaganda at eksaktong tipo niya. Nagngitngit si Frank sa galit pero wala siyang magawa kundi panoorin si Chisos habang paalis ito na mayabang ang ngiti. Kinagabihan, nagising si Molly sa likod ng kotse ng pulis. Sa labas ng bintana, nakita niya si Clive na sinasakal si Mabel, asawa niyang nagtaksil sa kanya. Mukhang sumabog na ang galit nito. Pagkatapos niyang patayin si Mabel, dahan-dahan siyang lumapit sa kotse. Natigilan si Molly sa takot, hindi makagalaw. Pero laking gulat niya nang buksan ni Clive ang pinto at sabihing umalis na siya. Hindi niya alam kung bakit pero alam niyang iyon lang ang tamang pagkakataon para makatakas. Samantala, sa loob ng selda, nadimpian ng kamay ni Sally ang isang pako sa sahig. Palihim niya itong itinago sa likod. Sabay nagunat na parang walang nangyayari. Hindi na makatingin si Cookie sa iba, nakatitig lang siya sa kanya. Doon na siya tuluyang nadala ng tukso.
Come on, you can't get me out like.
Pinalabas niya si Sally pero para sigurado, nilagyan muna niya ng tanikala ang isa nitong paa at saka binuksan ang pinto. Maingat na lumabas si Sally, kalmado ang kilos, tapos isinara pa niya ang selda sa likod niya. Sa kabilang banda, halos himatayan na si Frank sa init ng hukay nang may marinig siyang ingay sa itaas. Pagtingala niya, nakita niya si Clive, may hawak na Biblia, nagkukumpisal ng lahat ng kasalanan niya. Umaasa siyang mailigtas niya si Frank bilang kabayaran sa mga nagawa niyang masama. Pero hindi niya kayang suwayin si Jesus. Kaya ang tanging magagawa niya ay wakasan ang sarili niyang buhay, para magamit ni Frank ang katawan niya paakyat. Habang nangyayari iyon, handa na si Sally sa plano niya. Pero bago pa niya makuha ang susi, biglang hinawakan ni Cookie ang bukong-bukong niya. Mabuti na lang at dumating si Frank at binuksan ang pinto.
Sa sobrang takot, tumakbo silang dalawa palabas, sumakay sa kotse, at humarurot palayo sa bangungot na iyon. Pero hindi pa sila nakakalayo nang biglang lumitaw si Chisos sa gitna ng daan. Diniin ni Frank ang silinyador, handang banggain siya, pero biglang namatay ang makina. Kahit anong pilit niya, ayaw umandar ang kotse, parang isinumpa. Dahan-dahang lumapit si Chisos. Bawat hakbang ay nakakakaba. Nanigas sa takot sina Frank at Sally. Nagdasal si Frank ng taimtim habang niyakap siya ni Sally, pilit siyang pinatatatag. At parang himala, umandar ulit ang makina. Ikinambyo niya kaagad ito, at mabilis na pinaharurot ang makina. Pagkatapos, sinabi ni Frank na baka may alam si Chisos na madilim na ritual, pero kahit iyon, hindi kayang talunin ang pagmamahalan nila. Matapos silang makaligtas, lalo pang tumibay ang samahan nila. At sa sandaling iyon, lumabas mula sa mga damo si Molly.
Only runner, just even when you get tired, there's no race, no ending in sight. 'Cause we got it. We're on the run, child. We gotta run, child.
At dyan na natapos ang kwento. Maraming salamat sa panunood. Please like and subscribe po. Salamat.